So yun nga guys, no, mga umaga ay magsasaing na ako kasi nga natulog na yung aking asawa at nagpapahinga na, baka mamaya ay gumising yun si Commander ay kakain na at wala namang makain. So tayo na lang ang magsasaing at ginigising ko na yung aking mga anak para mag-umpisa na maglaba kasi ang dami ng labahin namin ngayon. Friday ngayon guys. So syempre walang pasok kasi Chinese New Year daw. Kaya ayan, nandito yung aking mga anak at nagising na sila guys. Si Amshi ay nandoon na sa tindahan, siya na yung nagbabantay. Kaya ako naman, syempre pag nandito sa may nagbabantay doon sa tindahan, syempre ako dito naman ako sa kusina, no? So ayan si Alter guys, nandito sa aking gilid. Ang ingay-ingay niya guys. So pero hayaan na lang natin yan siya, no? At tsaka ayan na nga guys, nililinisan ko na yung kaldero para magsaing na tayo. Kasi mamaya si Commander baka magising at wala tayong maipakain sa kanya at magagalit na naman yun. Pero meron akong ulam na binili guys. Bumili kami ng malaking isda. Yellowfin daw tawag dito sa ano, sa Samar. So, taga Samar nga pala, no, ang inyong tindera, tinderang vlogger, Barbiestore Vlog, taga Samar po. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe ng ating channel at paki-follow na rin sa ating page, Barbiestore Vlog, at sa ating YouTube channel, Barbiestore Vlog, Sari-Sari Store po yung ating content for today's video. So, ayan na nga. Saan na ba tayo? Ayan, magluluto na ako ng ulam, no? Ayan yung ating isda at saka pasayan, guys. Anong gagawin natin dyan sa ating isang ulam? Ay, gawin natin yan siyang baduya ba? Lagyan natin ng crispy fry at babalatan natin yung pasayan at saka yung isda naman ay okay lang yan kahit meron siyang balat, no? Okay lang yan siya. Masarap naman yan siya prituhin na mayroong crispy fry. At saka yung malaking-malaking isda, no guys. Ayan, yung malaking isda na yan ay ihawin daw kasi yan yung gusto ni Papa. Ihaw. Ihaw-ihaw. At isawsaw sa suka. Suka na may tuyo at ano, yung kamatis. Ang sarap na niyan. O, di ba? Ayan yung ating uulamin, no? So, habang tayo ay nandito sa kusina, si Ate Romby naman ay nagsisimula na maglaba-laba. Tapos mamaya si Kuya Dritz yung mag-ano niyang guys, tawag nun, maglilinis ng isda, no? Ayan na. Nilinisan niya na yung isda at saka ako naman ay tapos ko lang mabalatan yung pasayan at saka yung isda, nalinisan ko na rin. O, di ba? Siya yung mag-iihaw mamaya, guys. Ayan na yung ating isda na pinakamalaki. 550 guys yung bili namin yan, ng isda na yan. At tayo ay magprito-prito na. Ayan na guys, nagsimula na akong magprito. Kasi ayan. At saka ayan na yung ating sinaing sa gilid, no? Hindi pa luto. Ayan yung ating sinaing. Check natin kung luto na. Para pagising ni Commander mamaya ay kakain na lang siya. At saka yung ating labandera din doon na si Ate Dromby ay hindi pa rin yung kumakain guys. Nandun sa baba. Nagsisimula na siyang maglaba-laba doon. Nakasalang na yung washing. Kaya ayan na. Nag-umpisa na rin akong magprito-prito, no? Baka gutumin yung ating mga nasasakupan dito sa ating bahay. Saka ayan na si Kuya Dritz, nabalot niya na. At ayan, nag-ano na siya guys, yung Nagpapaapoy na siya para mag-ihaw-ihaw na nga. Ayan na, sobrang laki yung ating isda, no? At saka ayan na nga guys, nadatnan natin si Papa at saka si Alter ay nagutom na at kumain na rin sila kasi may luto na naman yung prito natin na baduya yung tawag dito sa Samar, no? Ayan na, nagutom nga si Commander. Tamang hinala nga yung inyong tindera. At kumain na yung ating Commander. At saka ayan na nga guys, nakasalang na rin yung ating inihaw na isda, no? Ayan yung ating imumukbang mamaya. Charis. <laughs> Iuulam. So ayan na, at saka nandyan si Kuya Dre. Sabi ko, habang ikaw ay nag-iihaw, syempre magtambay-tambay ka dyan sa hugasin para naman malinis yung ating lababo, no? At mawala na yung mga hugasin dyan sa ating lababo. So ayan na nga guys. Ayan na yung ating pinirito. At saka ayan.
Ha?
At si Papa na yung magpapatuloy ng ating piniprito. At saka ayan yung may sinasabi dyan si Alter guys.
Na ano na ang fish?
The biggest, biggest na ever.
Ayaw pagkadto didto kalsada, ay pag-agi didto.
At saka guys, ayan na, dito na ako nagpunta sa ating labahin. Magtupi muna tayo ng ating mga linabhan kasi hindi pa namin natupi yan. Kaya magtupi-tupi muna ako kasi si Ate Dronby ay katatapos lang labahan yung unang salang at isasampay ko na rin. Magtupi muna tayo. Si Papa na yung nagpatuloy doon sa pagpiprito ng ating ulam. Kasi tapos naman siya kumain ay kagigising lang niya. Siyempre, magtulong-tulong din siya, no? Kasi ay aalis daw yung aking mga Junagits mamaya kasi may mga project daw sila. Siyempre, binibilisan na rin natin maggawa dito, no, para makapagpahinga naman tayo ngayong araw na ito. At saka ayan na nga yung ating tupiin. Ayan, ang dami-daming tupiin. Magtupi tayo guys at magsampay kasi nandyan na yung unang salang ni Ate Dronby, no? At isasampay na rin natin. At saka medyo makulimlim yung ating panahon ngayon. Parang umuulan, umaambon-ambon na. Pero okay lang yan kasi meron naman tayong sampayan na hindi maulanan, di ba? At saka meron naman tayong dryer, kaya hindi problema kahit maulan pa yan, magbagyo pa yan. <laughs> Di ba? At wala naman tayong ganap-ganap doon sa ating tindahan. Dito lang muna tayo sa ating mga gawaing bahay, no? At saka ayan na nga, nakatupi na nga ako. At saka ayun na yung aking isasampay. Unang salang, isasampay na natin, guys. Tapos yung ating mga nakatupi ngayon ay di-deliver na natin yung mamaya doon sa taas, no? Pagkatapos natin magsampay-sampay. At ipapakuha ko rin yan yung mga damit nila dyan ng aking mga anak, no? At saka ayan na nga, sinasampay-sampay ko ang ating mga linabhan ni Ate Drone B, no? Napakabilis ni Ate Drone B maglaba talaga. Pag si Ate Drone B yung naglalaba, ang bilis-bilis talaga namin matapos. <laughs> Kaya minsan siya na yung sinasabi ko na, "Ikaw na maglaba doon. At ako ay magtutupi na dito."
At hindi pa yan din siya kumakain guys. Maligo daw muna siya. Pagkatapos maisalang yung puti kasi nga ay may lakad din siya. Kaya sabi ko ay hala basta tapos na yung ating mga gawain dito sa bahay, pwede na kayong magala-gala, no? Kung ano menu, kung magala ba kayo, kung may assignment ba kayo, kung may groupings ba kayo, basta bahala na kayo. Basta ang importante guys is matapos na yung ating mga gawaing bahay bago kayong magsilayasan dito sa aking pamamahay, no? So ayan na nga at nakasampay na tayo at lahat-lahat na. At saka ayan na yung ating mga tinupi-tupi pala, i-deliver na natin yan doon sa ating mga may-ari niya, mga sino pa yung may-ari niyan. <laughs> Charis. <laughs> Siyempre guys, ipapakuha na natin yan sa ating mga anak dahil nakatupi na siya. At saka ayan na nga ay kakain na kami ni Alter, naligo na rin kami. At kakain na tayo, mukbang-mukbang time na.
Eat later.
Ang sausawan natin na may kalamansi at suka.
Kaya samahan niyo akong magmukbang-mukbang.
At saka ayan yung ating ulam kanina. Tapos na tayo maglaba guys. No? Kaya kain-kain na. Marami na namang langgam. Ito yung pinakamalaking isda. <laughs> Na inihaw na isda. O, diba? So, let's eat pansit. Maanghang siya. Yung suka.
Nom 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 nom. Nom nom nom. Tita TV.
Pisatin natin yung anghang.
Tita TV.
Oh, niya nagalit na TV. Da.
Say Papang Kita TV. Kita TV.
Mukbang tayo ng tawag nito.
Papa, Mama.
Da na malaki. Maringasan niyan na, maman kita kaon.
Oh.
Tapos yung baluya. Napasayan. Sarap siya. Mapait. <laughs> Hantot ba siya ko?
Yaku. Alin.
May pusit pala. Dirty low carb. Kasi meron siyang harina. Kaya dirty low carb. Okay lang yan. Ang importante walang rice.
Swimming. Swimming. Fish.
Eat now. Eat na big fish.
Isda.
Hindi ko naman ito maubos yung big fish. Eh? Ang laki lang talaga niya, guys. May napalit ya! Ang sarap talaga ng pasayan. Dirty low carb. <laughs> Kain muna yung tindera bago mag-duty sa tindahan, no? Kain muna tayo. Dito tayo banda sa may ulo. At saka yung sito sa may ano. Ayan o. Ayan, masarap yan. Alter, don't do that! Nakaon! Niya na pag-uyag pagtapos kaon, ha? Alter?
Mm-mm.
Opo.
Opo.
Very good. Kaon na. Masarap talaga yung inihaw na isda. Kasi labas pa siya, guys. Sariwa ba? Sariwa. Sa Tagalog. Sa Bisaya naman, labas pa ba? Labas. Ayan. Manamis-namis siya. Tapos yung baduya. <clears throat> Baduya na pasayan. Namiss ko to. Magwanto sawa tayo pag umuwi tayo sa Masbate. Kumain yung pasayan. Balter? Mauli ka Masbate, tara.
Masbate. Kakbulugan?
Kati yung ilong ko. Ang ilong na makati. Parang hindi maano. Alam. Ayan si Alter, oh. Kain na, Bi! Kain na, kaon na. Hello, everyone. Kain kami ng big fish. Daming langgam. <laughs> Makisalo. Ang big fish.
Basketball begin!
Kain tayo ng big fish. Kaon na, ter. Wala, malakat ba yung mama? Bayaan ka. Malakat ni mama, bayaan ka.
Basketball.
Yung maninay.
Kaon na! Nuyag na. Bayaan ta ikaw. Mag-aalas 2 na pala. Mag-alas 2 na. Kain tayo.
Basketball again.
Uy, dali, ano ito nga yung pagkaon?
Basketball begin.
Kaon na. Masarap yung may tiyan-tiyan. Makati talaga yung ilong ko. May bawas na to kasi binawasan na nila. Kumain na kasi sila, di ba? Si Alter ay hindi nagugutom. Ako nagugutom kasi natapos na maglaba. Wala po akong kain mula kanina. Uy! Bahala ka dida. Ang papakaon. Ang ginuyag lugod. Sarap. Tir, kaon na, nak. Maghugas si Mama plato.
Wow! High score!
Hindi na.
Bahala ka dito. Di ka nagugutom, te? Te? Sarap talaga yung pasayan. Masarap din yung pasayan pag kinilaw. Busog na ako. Tama na. Ganyan lang yung pagda-diet ko, guys. Pag nabusog ka na, stop ka na pagkain. Pag nagugutom, kain ka. Pag busog na, stop na. Busog na, stop na. Maghugas na tayo ng plato. Bali, and alter. Dali ka na, te? Ha? Ha? Bye na, bye. Hugas tayo ng plato.